Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat guys. Dito kami sa loob ng Villaggio Mall. Bali, kasama ko si Jay, si TD at si Jomar. Ayan. Apat kaming pumunta dito sa Villaggio sa Batha. Ayan. Aakyat kami ng Nesto. Nesto. Naghahanap kami ng ano, ng kainan. Mayroon ditong kainan daw sa Nesto. Tingnan natin, first time natin kakain dito ng ano, tanghalian. Yan ay sagot ni Jay. Bali, inaakit lang kami dito sa ano, sa Batha. Tingnan natin kung gaano kaganda ang loob ng Nesto at kung gaano kagandang kumain dito sa loob ng Nesto sa building ng Villaggio Mall. Yung Nesto at Villaggio, isa lang yan. Yung building, Villaggio Mall. Yung Nesto na ano, nasa loob ng Villaggio Mall. Ayan. Yun ang gusto ko lang linawin. Bali, yung Nesto umuupa sa loob ng Villaggio Mall. Ayan. Yung building ay Villaggio Mall. Ayan. Kaya, ayan, umupo muna kami dito ni TD habang hinihintay namin ang aming kasamang si Jay. Pumunta doon sa kanyang kaibigan, may kausap siya. Hintayin lang natin. At o-order na ng pagkain yan pagdating ni Jay. Hintayin lang natin guys. Medyo upo-upo muna tayo, pahinga muna tayo. Umakyat kami rito sa first floor. Galing kami sa ground floor kanina. Ayan. Bali, ngayon ay hapon guys. Yan, nandito na kami sa loob ng ano, restaurant na ano yun, parang pangalan nito. Yan o, Ka Inasal. Ayan, ang pangalan ng restaurant, Ka Inasal. Ayan. Ka Inasal restaurant yan. Binago niya. Mang Inasal, ginawa niya dito sa ano, Ka Inasal. O, saan ka pa, may Ka Inasal na parang kinalaban niya yung Inasal, Mang Inasal. Ayan. Ayan, upo-upo muna tayo dito habang tayo naghintay ng ating pagkain, order ni Jay. Yung pagkain na yan na aming kakainin ay sagot ni Jay yan. Siyang may ano niyan, gastos. Bali, sumama lang kami sa kanya dito sa Batha kasi mag-grocery siya. Eh, marami siyang pamimilhin. Pang ano yun, weekly budget yata yun. Yung pag-grocery niya, kaya sinamahan namin. Ayan, tatlo kami dito kasama ni Jay. Si Jay nandito sa counter. Umorder ng aming pagkain.
Kaya ayan, samahan nyo kami sa aming pagkain dito. Ayan si Jay, ayan, nakatayo. Ayun, nasa counter yung naka-white. Long hair na siya. Ayan. Yan, hintayin lang natin guys ang ating order. Ayan. Tinanong lang kasi ni Jay kung anong gustong inumin. Eh, merinda lang sabi ko. Dito guys sa Batha, ito yung kapag day off ng mga tao dito sa Riyadh, yung mga Pilipino, ito yung takbuhan nila. Dito sila madalas nagpupunta sa lugar ng Batha. Yung Batha ay nandun yung Nesto, nandun yung Villaggio, nandun yung Electron building, nandun lahat mga bilihin mo nandyan, mga groceries. Diyan mo makikita yan sa Batha dito sa Riyadh. Tapos kung pag nagugutom ka, pwede kang umakyat dito sa Nesto building. Meron doon itong restaurant. Tapos sa Villaggio Mall sa taas naman, sa fourth floor, meron din doon kainan sa food court ng Villaggio Mall. Bali yung Villaggio at saka ito magkatabi lang to. Tsaka itong Nesto, bali yung Nesto nakahiwalay lang ng building pero isa lang ang building na to. Isa lang ang pangalan, Villaggio ang pangalan niya. Ayan. Ayan. Habang hinihintay natin si Jay, ayan, dito, hinihintay natin ang order. Nandito na kami sa lamisa ang aming pagkakainan. Ayan yung, kung nakikita nyo yan, mga lamisa yan, mga pag may kakain, ayan, mga lamisa na dito sa center ng ano, building. Tapat ng restaurant, mga lamisa, kainan. Ayan yung order niya, bulalo, dinuguan. Ayan, sa mga mahilig sa bulalo dyan, kain tayo guys. Yun yung order niyang bulalo at dinuguan. Tapos meron pang kasunod na ano yan, yung bangus na ano, daing. Yan, hinihintay pa natin yung bangus sa daing. Hintay natin yung daing na bangus. Yun, masarap yun. Bihira lang tayo makatikim yan, daing na bangus. Bali, lima kami kakain dito guys kasi dumating pa yung kaibigan ni Jay na isa dito, parating na dito sa lamisa. Order pa siya ng isang kanin kasi ang na-order niya lang ay apat. Bali, yung isa, order niya pa. Kasi parating na siya rito. Yung kaibigan ni Jay. Ayan, ang mga in-order ni Jay. Ayan, soft drinks. Ayan yung si Jay, yung naka-white na yan. Yan yung kaibigan natin, kababayan ko yan dito sa Riyadh. Bali, magka isa lang kami ng lugar sa Quezon. O yan guys, kain na tayo. Ito na. Lapangin na natin tong in-order ni Jay. Yan. So, basawa na yan dyan sa ano, gitna.
Ayan, may bulalo. Masarap yung sabaw ng bulalo. Bulalo at dinuguan. Ayan. Tapos yan, may kanya-kanya tayong tasa, lalagyan ng sabaw. Ayan. Ayan yung bagong dating na kaibigan ni Jay dito sa aning lamisa. Yung nakatayo, guys. Kaya yung order niya kanina, apat na kanin lang. Ngayon, nagdagdag siya ng additional siya ng isang kanin pa kasi may dumating na bago ito. Kaibigan ni Jay yan, hindi ko siya masyadong pamilyar yung pangalan, nakalimutan ko. Pero nagkita na kami kagabi dito sa bahay ni Jay niyan. Yan, dito rin siya sa Batha. Nagkita-kita <coughs> kami rito sa Batha. Ayan, kaya umorder ulit si Jay ng additional na kanin para may pagkain din siya. Ayan, kain tayo guys. Samahan nyo kami dito sa aming pananghalian dito sa Nesto Restaurant. Mang Ka Inasal, ayan. Ka Inasal Restaurant. Matatagpuan yan dito sa Nesto Building sa Villaggio Mall. Ayan. Beside Villaggio Mall Building. Ayan. Sa mga gustong kumain dyan, pasya lang kayo dito sa Nesto Restaurant, sa Ka Inasal Restaurant. Ayan, masarap din palang pagkain dito guys. First time ko lang ditong nakapag lunch dito sa restaurant na to. Meron pala dito. Dati kasi lagi kami sa taas ng ano Villaggio sa fourth floor. Doon kami kumakain sa food court ng Villaggio. Pero ngayon ko na nalaman meron pala dito. Kaya ngayon eh, alam ko na. Ayun guys, bali pauwi na kami. Andito na kami sa aming ano. Tapos na rin kami mag-grocery. Hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pinag-grocery namin. Napakaraming pinamili ni Jay. Ayan. Dalawang kartel, ano yun, tawag na, trolley na ano, dalawang puno. Kaya magkakasama kami. Ayan, tatlo. Kami yung tagatulak ng pinamili ni Jay kasi maraming laman yung trolley. Puno siya ng mga grocery. Ayan, pauwi na kami guys sa aming inuuwian sa bahay ni Jay. Sa kanyang tinutuluyan dito sa Riyadh. Ayan, on the way na kami. Going back home. Ayan. Dito kami sa highway. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood. Ayan, huwag kalimutang mag-subscribe kay Unisan Pinoy OFW Vlog.